At sa bahay, tahimik, walang magawa. T V binuksan, may palabas pala. Si Daddy Nick nagniniyog mag-isa. Nag-fishing, nakasmile, parang tuwa. Daddy Nick sa T V, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Bumangon, umaga, dala'y lambat. Pusot pang isda, ang kanyang katapat. Naghahanap ng tilapia, bass at hito. Para sa hapunan, may ulam na totoo. Daddy Nick sa T V, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ang kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa T V, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Yeah, oh, yeah, oh. Kahit saan, kahit kailan siya'y handa. Bangkang maliit, sapat na sa galak. Dadalhin ng kamera at mag-aabang. Sa bawat huli, hatid ay saya. Daddy Nick sa T V, laging bida. Pangingisda niya'y kakaiba. Sa lawa, sa ilog, kahit sa dulo, basta't may tubig, handa na sa laro. Basta't may tubig, handa na sa laro.
Putang ina, bigat eh.
So yan mga kabayanik, bali ano, hindi na natin kasi na-videoan dahil natatakot tayo mag-video dun dahil baka yung cellphone natin eh. Ito huli namin oh, pusit, apat, tapos lapu-lapu, yan ang huli namin. Ay huli niya pala. <laughs>
Ito sa'yo, lapu-lapu.
Yun. Eh, yun oh. Laki, laki nun oh, pusit. Sabi ko sa'yo, huwag ka uuwing walang huli.
Ay.
Mahigit yan.
Ang laki ng pusit na.
Mahigit isang kilo yan.
Laki ng pusit na ito nakadali.
Mga nasa one and one fourth.
Wala na.
Ba't isasama mo pa yung maliit? Iyang malaki, gusto mo tatlo sa'yo, akin yung isang malaki na yon.
<laughs> Nasaan na yun?
Alin?
Ayan.
Yun oh. Ay, sarap.
Pumunta ka ng Maison? Kumain ka?
Puta, kanin lang ginawa ko.
Yan oh.
Ha?
Apat na pusit.
Kanin lang.
Sa
Mag
Hindi ko kumain. Ayun, may isda pa doon, oh.
lapu-lapo.
Hindi.
may sinigang na lapu-lapu doon.
Sinigang. Oo.
Yeah.
Kaso maliliit, hindi ganyan kalaki.
Yan oh. Oh, sarap. Ito malaki oh. Oh, laki ng lapu-lapo yan oh.
Oh, soft drinks yung muna.
Laki ng lapu-lapo.
Puta nga, akin yan eh.
Yun oh. Laki ng lapu-lapo mga kabayani. Tapos to pusit oh. Tingnan nyo yung pusit mga kabayani ko. Oy.
Laki.
Laki. Yan oh. Laki ng pusit na yan mga kabayani ko. Oh, laki. Huli.
Dalawa, dalawang napigtas po tayo.
Dalawa.
Dalawa, ma ma malaki pa siguro dyan.
Yan oh.
Bigat eh.
Di yung mga yung pain mo nadala.
Laki ng huli. Yan oh.
Ha? Yung pangpusit mo na nadala nadala.
Yan oh. Apat yan mga kabayani.
Ito lang naman ang pangbusit ko, yung
Apat.
Ay, hindi na ah, na, nawawala yung lapu-lapu.
kulay dilaw.
Yun oh.
Oh, yung lapu-lapu nakawala dito.
Ito, laki ng lapu-lapu mga kabayani. Oy, buhay ka pa. Pumapalag ka, maiiwan ka. Gago ka. Ha, maiiwan ka. Sige na, ano pa inaantay mo?
<laughs>
<laughs> Bit-bit ka agad, oh.
Baka madala pa itong lapu-lapu eh.
<laughs> No, paprito.
Pantrito.
You know?
Ano ba?
Buhay pa.
Marami maganda talaga na sa pinanguhulihan ni Toto.
Oo.
Ah, kung wala ka, wala.
Eh kaso, ang tanong doon, kaya mo ba tumalon-talon sa tinatalon-talon na itong jackstone? Yun ang mabigat doon.
Bakit?
Yung jackstone ang tinatalon-talon niyan, ang layo niyan. O bakit?
Kung bakit yan nga, yan ang agad ko sa iyo eh.
Ah, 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 yun ba? Oh, eh, sige. Ikaw pa ba? Alam namang tanggihan kita. Nakakabulag ka kaya yung matanggi sa grasya. You know? Da.
Kaya sabon to, ah, may sabon din.
Hindi na, doon na ako maligo.
You know, ay, you know, ay, sarap.
Pero sobrang mo.
Meron na naman tayo. Pre, may adobo tayo.
Bukas, tapos na.
Ayan, oh. Oh, sarap na.
May toyo doon.
Oo.
Pero kahit tatlo yan, mas malaki pa rin itong isa, no?
Oo naman.
Oo, ang ina sayang yung dalawa, oh.
Ay, oo. Mas malaki pa rin yan.
Mas malaki pa rin yan. Subukan mo iwan yan.
Hindi na, eh.
Ah! Saan ka pupunta?
Ay, uuwi ka na!
Oh.
Oh, sabay-sabay na kayo.
Sabay na tayo.
Kaya tayo na.
Sabay-sabay. Yan oh, uwi na mga tropa, mga kabayanik. Yun, oy! May pusit na naman kami. Salamat to.
Ito.
Diyan na muna yan. Bukas na lang.
Iwan mo muna.
Oh, paggagamitin nyo na lang.
Nagkakala ko na muli kayo.
Hindi, sa Biyernes na. Eh, alas tres.
May bigas.
Kami umuwi.
Bigas, chocolate.
Alas tres, bakit?
Alas tres. Salam.
Kaya na.
Alas tres.
Hinanap nga ako.
Ah, ay, oo nga.
May ute ako bukas ha. Lagyan mo.
Oh, meron na nga. Ito na yes, yes.
Galing sa plastic.
Umihiram ng ano?
You know?
Ng bigas si
Uwi na mga tropa. Yan na mo. Oy, bye-bye.
Busog na, busog na. Pwede nang umalis.
Busog na, busog na, busog na mga tropa. Ay, bye-bye. Oh.
Sinigang na lapu-lapu.
Ano yan, yan?
Sige ang nalapu-lapu. Yun.
Ito ano, yung bilog, bilog, bilog.
Yan oh, alright.
Ang tigas naman nito.
Yan.
Eh, nakabike ka pala eh.
Nakabike, nakabike yan eh. Yung racer ni Looney. Ayan oh, gamit niya. Ang lamig mga kabayanik dito sa labas.
May nakabike pala eh.
Ay, ingat, ingat, ingat. Salamat. To, salamat to.
Ah, no problem.
Oo.
Mga kabayani. <laughs>
<laughs> Biruin mo, may overtime na, may one six pa, namusit pa. Buset. You know? Iyon. Yan mga kabayanik, bali ito nga. Merong huli si Totong Pusit. Yan mga kabayanik, hindi tayo kasi nakaano, nakapangawil. Si Toto, nakapangawil. Ayun, pusit, oy. Yan, kinakamada na ni Paring Elmer, alright. Yun oh. May lapu-lapo na naman, ipunin na naman natin yan.
Ipunin na natin yan.
Yan.
Pagka madami na uli yan.
Ning lapu-lapo, pusit, oh.
Pinag-iwalay ko para isang luto, isang luto.
Oo. Iyon. Oh.
May manok pa nga pala tayo dito. Akala ko masisira ang ating freezer na.
<laughs> Kala ko nga, diba, matindi pa yung pumunta.
Oo.
Hindi, alam ko. Pag uwi talaga nito, to, dahil wala pa eh.
Oo.
Hindi uuwi yun ng walang huli.
Malupit talaga si Toto.
Malupit talaga, pampusitan talaga yun. Kaso talaga mag-aantay ka ng ganyang oras, no?
Hmm.
Panggabi kasi ang pusit.
Pag nakabili ka na ng kotse,
Oo, pag nakabili na tayo ng kotse, ayan, magbababad na kami paring Elmer sa karagatan.
saka,
Doon na kami magpapaantok, no?
ito, lapu-lapu, laki na dito.
Ba, oo.
Tama ng video, ha?
Ah. <laughs>
Mga masa, masawa, manawa ng viewer.
Yun mga kabayani. Bali, lumansa kamay ko. Yun lang, may mga ano pa pala ako, labahin. Naku, mag-aano pa ako ng labahin ko. Sapa yung parang Elmer, bukas ko na ano yun.